Hi guys! Welcome to my vlog! So guys, magpapakulo ako ng buko sa mga nahihirapang umihi dyan. Ganito ang gawin nyo para sa inyong UTI. Ayan, hintayin lang natin siyang kumulo. So ayan na nga guys, kumukulo na siya.
Kulo na ba?
Siyempre ang loob niya ay kumukulo na rin.
Ay, Diyos ko po. <laughs> Tatay narinig sa vlog.
Pag ang buko ay kumukulo na sa labas, malamang kumukulo na rin yan sa loob.
Kulo na siya.
O diba?
Yan na siya, guys.
So guys, ito daw po ay kailangan pakuluin para ma-absorb pa rin niya ang enzyme daw kung tawagin.
Ayan. Dapat kumulo yung loob niya. Loob niya kailangan kumulo.
So, ito yung pinakang antibiotic na herbal. So, wag muna kayo agad iinom ng gamot.
Kumukulo na ba? Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa, no?
So, mag-herbal muna kayo.
Hindi.
So, di ba?
Ayun. So, kulong-kulo na siya, guys.
Mas maganda yan. Try nyo kaya. Ako, tinry ko.
Ba't hindi kumukulo yung ano ko, yung harapan?
Wala namang mawawala, di ba? So, ayan na nga guys.
Yung loob.
Sasalin ko siya sa baso para inumin ko. Masarap naman siya eh. Nakailang beses na nga akong ginawa to.
So, salin na.
Oh, yan na siya, di ba? Sasalin ko siya sa baso.
So, mainit talaga siya, guys.
So, sobrang init niyan, guys.
So, aray. Ouch, ouch, ouch.
Maririnig niyo.
Oh my God, init.
So, thank you for watching, guys. Ganito rin gawin niyo para sa herbal antibiotic ng ating UTI.
So, ganyan siya, guys.
Sa mga nahihirapang umihi dyan.
Ah! Ow!